Sa naganap na Guillermo Awards Night, parehong nakuha nina Kathryn Bernardo at Alden Richards ang titulong Box Office Queen at Box Office King. Pagkababa ni Kathryn sa stage pagkatapos sunduin ni Alden, inabot kay Kathryn ang kanyang awards at ang flower bouquet. Inaddress ni Kathryn Bernardo sa kanyang speech ang kanyang award sa kanyang pasasalamat sa pelikula nilang A Very Good Girl.
Honor to be here tonight. Magandang gabi po sa inyong lahat. So this wouldn't be possible without A Very Good Girl. So I'd like to thank my Star Cinema family and my
Noong kasunod na niyang pasasalamatan at binanggit niya ang salitang fans, sigawan agad ang kanyang mga tagahanga.
And to the fans! Thank you so much.
Malaki ang pasasalamat ni Kathryn sa kanyang mga fans dahil hindi siya iniwan nito sa kabila ng mga nakaraang nangyari sa kanya.
Thank you so much for allowing me to explore a different genre and still having my back no matter what happens.
Dagdag pa ng dalaga na kahit anong desisyon niya pagdating sa trabaho ay nandyan pa rin ang kanyang mga fans para sumuporta sa kanya.
You've always trusted my career decisions and hindi nyo alam kung gaano yun ka-importante sa akin, so salamat sa pag-iintindi.
Nakatanggap ulit si Kathryn ng dalawang flower bouquet para sa kanya at sa mama niya galing sa KathDen Official Fans Club.
KATHDEN Official! Hi guys! Nice to meet you! Maraming salamat sa pa-flowers kay Mama and para rin sa akin. Happy Mother's Day to all the moms out there and
Kasunod naman na umakyat ng stage si Alden Richards para tanggapin ang kanyang awards bilang Box Office King. Unang pinasasalamatan ni Alden Richards sa kanyang speech ang bumubuo sa Guillermo Mendoza Awards.
Po sa lahat, gusto ko po magpasalamat sa Guillermo Mendoza Foundation and of course to the award-giving body para po sa
Inaalay din niya ang kanyang award sa kanyang leading lady sa pelikulang The Five Breakups and a Romance na si Julia Montes, kaya siya nakuhang Box Office King.
Very supportive at nakaparehang sa pelikula po na si Julia Montes. Par, para sa ito par, Direk, and maraming maraming salamat po.
Samantala, pinagkaguluhan si Alden Richards sa pagdating niya sa venue kung saan idinaos ang awards night.
Si Kim Butita, oh.